Hello guys! Isa ka ba sa nangangarap na mapuntahan ang southernmost province of the Philippines? Halika, samahan mo akong lakbayin ang lugar ng TAWI-TAWI. Gladly, nagising na lang ako isang umaga na may ticket na ako papuntang TAWI-TAWI. Yes, my friend booked me a ticket to TAWI-TAWI. If you're from Manila, you need to ride a plane to Zamboanga before ka makapunta ng TAWI-TAWI. There are two options to get there, by sea and by air. If magbarko ka, may 3 times a week ang biyahe, Monday, Wednesday, and Friday. Travel time, 17 hours. Ang pamasahe niya is 1,300 to 1,500 pesos per passenger. If by air naman, there are more mabilis. The main airlines that fly from Zamboanga to TAWI-TAWI are Cebu Pacific and Philippine Airlines. Both airlines offer a direct flight between Zamboanga International Airport and Sanga-Sanga Airport. Travel time, 1 hour only. In my case, from Zamboanga City, nilibot muna namin ang Zamboanga Peninsula bago namin pinuntahan ang TAWI-TAWI. After namin malibot ang Zamboanga Peninsula, bumalik na kami sa Zamboanga Airport para makapunta ng TAWI-TAWI. Yes, nag-eroplano kami to save time kasi limited lang din ang travel time namin. We stayed in TAWI-TAWI for 2 nights, and with our 2 nights is amazing. Ang daming place ko na napuntahan at ang daming learnings at history na dito ko lang din nalalaman. Una naming pinuntahan ang TAWI-TAWI Capitol. Ito ang isa sa mga place na dapat hindi ko ma-miss sa travel ko. After namin pumunta sa Capitol, nag-ready na din kami kasi pupunta kami ng Sinumul Island. Dumaan muna kami ng TAWI-TAWI Public Market kasi dito ang kanilang port papunta sa isla. Dito sa TAWI-TAWI Public Market, nabili ko ang favorite na malong ko for my travel. Mura na, maganda pa ang quality. Noong nasa port na kami, makikita mo na ang linaw na ng dagat. Kita na ang mga bato kahit sobrang lapit niya lang sa market at sa mga bahay. Agad na kaming sumakay sa bangka namin para makarating kami agad ng maaga sa Sinumul Island.
Mula sa Bud Bongao, nag-rent kami ng pump boat to Sinumol Island. It took us 2 to 3 hours bago makarating sa isla depende sa route at sa sea condition neto. Ang island hopping tours ay mostly nagkakahalaga ng 8,000 pesos, 8 to 15 pax na ang sakay neto. Dito makikita sa Sinumol Island ang pinakaluma at pinakaunang mosque na itinayo sa Pilipinas at sa buong Southeast Asia. Dito din makikita ang burial site ni Sheikh Karimol Makhdum, ang unang missionary na nagpalaganap ng Islam at nagtayo ng pinakaunang mosque sa Pilipinas. Dahil dito, ipinangalan na din sa kanya ang mosque na ngayon ay tinatawag natin na Sheikh Karimol Makhdum Mosque na officially recognized na din as National Historical Landmark by National Historical Commission and designated as National Culture Treasure by National Museum. Kung gusto mong mag-visit dito, kailangan mong magsuot ng standard Muslim attire bago ka makapasok sa mosque. Kung wala kang dala, may pwede kang marentan within the area in donation basis. Visitors are strongly urged na magsuot ng hindi revealing na outfit. After namin mag-visit sa mosque, sumakay na kami sa rented elf namin going to Papa Balls Park. Dito makikita ang the largest living crocodile here in the Philippines after Lolong and Pando. After that, while on our way na kami pabalik sa pump boat namin, hininto kami ng driver namin para makita ang isa sa mga pinakamalaki na sinkhole sa TAWI-TAWI. Magpa-picture lang sana kami but gladly pinayagan kami ng guide namin na tumalon. All of us is a professional swimmer and complete kami ng guide kaya pinayagan kami. But if you're not confident sa swimming skills mo, huwag ka nang maglakas loob na tumalon dito kasi according to our guide, wala pang nakaabot sa ilalim sa sinkhole na ito. Hindi siya recommended for beginners for safety purposes only. Pinuntahan din namin ang Panampangan Island. Ito ang may pinakamataas na sandbar sa Pilipinas na may haba na 3,128.37 meters or 10,263.7 feet. Isa ang isla na ito na mailarawan as may pinong buhangin, matatagpuan ito sa Sulu Archipelago under Municipality of Sapa-Sapa, TAWI-TAWI. In our experience, ang pambot at ang tour guide namin sa Sinumol Island ay siya na din ang kasama namin sa Panampangan Island. It took us 2 to 3 hours ang biyahe kaya nakatulog na kami sa pumpboat. Sobrang unpopulated ng island and when in terms of security, hindi ka dapat mag-alala kasi may marine na naka-station dito. May kubo pala dito na pwede kayong magstay at paglagyan ng gamit habang nagsuswimming. Hapon na din kami nakauwi kaya na-witness din namin ang sunset sa gitna ng Celebes Sea na one of my best sunset of my travel.
Lastly, before kami bumalik ng Zamboanga, pinuntahan namin ang Bud Bongao. Ito ang highest peak ng Bongao. More on hiking and spiritual significance and activity dito. Pagdating mo sa summit, naghihintay sa'yo ang breathtaking panoramic view ng Sulu Sea at ang ganda niya lalo na pag sunset. Dito mo din makikita na maraming unggoy along the way. Kaya kung may dala kayo na food, make sure na nakapasok sa bag para hindi kayo maagawan. Since hapon na kami pumunta para ma-witness namin ang sunset, medyo madilim na kami nakababa. It took us 20 to 30 minutes pababa, kaya tinitrail run na lang namin para hindi kami masyado gabihin. Overall, we realized that TAWI-TAWI is a paradise that there